Tumulong na ang P N P sa mahigpit na pagpapatupad ng no entry policy sa four-kilometer danger zone sa paligid ng Bulkang Kanlaon, kasunod ng naitalang ash emission nitong mga nakaraang araw. Samantala, pinaalalahanan din ng P N P ang publiko na huwag basta-basta maniniwala sa mga hindi otorisadong impormasyon kaugnay sa sitwasyon ng bulkan. Narito ang ulat ni Paul Montebon.
Para maiwasan ang public panic o pagkabahala ng publiko sa nagpapatuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon, mahigpit na nagpapaalala ang Philippine National Police na umiwas sa pagpapakalat ng maling impormasyon kaugnay sa sitwasyon sa lugar. Sa isang pahayag, sinabi ni P N P Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior na dapat manatiling kalmado ang mga residente at sumunod lamang sa mga opisyal na abiso hinggil sa nangyayari sa bulkan. Matatandaan noong Oktubre dose, nagkaroon ng ash emission ang Bulkang Kanlaon na tumagal ng halos tatlumpung minuto at umabot sa tinatayang limang daang metro ang taas mula sa bunganga ng bulkan. Mula noon, patuloy na itong minomonitor ng Philippine Institute and Volcanology and Seismology o PHIVOLCS dahil sa mga palatandaan ng pagtaas ng aktibidad na maaaring magdulot ng mas malakas na pagbuga. Kaugnay rito, pinangunahan na mismo ng Philippine National Police katuwang ang lahat ng police units ng Police Regional Office Negros Island Region ang mahigpit na pagpapatupad ng four-kilometer permanent danger zone sa paligid ng bulkan. Batay sa datos ng Pro Negros Island Region, isandaan at tatlumpu't limang pulis ang idineploy sa critical areas sa paligid ng Bulkang Kanlaon matapos ang tatlumpung minutong ash emission o pagbubuga ng abo noong nakarang araw. Siyam na pung tauhan ang ipinakalat ng Negros Occidental Police Provincial Office sa munisipalidad ng La Castellana, habang apatnapu't lima naman ang sa Negros Oriental Provincial Police Office sa Canlaon City, kasunod na napaulat na insidente ng ashfall. Mayroon din dalawampu't tatlong reserve personnel mula sa Pro N I R Support Force ang naka-standby at maaaring i-deploy anumang oras. Binigyan diin ni Police Lieutenant General Nartatez ang kahalagahan ng pagiging alerto at handa ng lahat ng police units ng Negros Island matapos itaas ng PHIVOLCS sa Alert Level two ang Bulkang Kanlaon. Sa ilalim ng Alert Level two, mayroong posibilidad ng pagkakaroon ng biglaang phreatic eruption o magmatic eruption. Tiniyak ng P N P na mahigpit ang koordinasyon ng Pro N I R sa mga lokal na pamahalaan, PHIVOLCS at Disaster Risk Reduction Councils para sa napapanahong impormasyon, maayos na evacuation at mahigpit na pagpapatupad ng safety measures. Namahagi rin ang mga pulis ng face mask upang maprotektahan ang mga residente laban sa ashfall.
At pinaalalahanan ang mga ito na iwasan muna ang paglabas ng bahay para sa kanilang kaligtasan. Bukod naman dito, may mga pulis na nakaatas na sa border controls at evacuation centers upang maiwasan ang anumang kaso ng gender-based violence bilang bahagi ng N D R R M C Law and Order Cluster at Camp Management Cluster. Batay sa pinakahuling tala noong Oktubre trese, pitungput pitong pamilya o katumbas ng dalawang daan pitungput tatlong individual ang pansamantalang nananatili sa anim na evacuation centers sa Negros Islands. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.